Magandang tanghali. Andito na naman yung ano, magbabalik na naman yung pabida-bida nyo sa pagluto. Magluluto tayo ng inabraw. Pinasabay ko na pala pagpakulo ang okra, talong, kalabasa, tapos tanglad, sibuyas, kamatis, tsaka luya. Ngayon, lalagay na natin itong ating sili. Siling haba, isa lang. Napakamahal ng sili, grabe. 5 piso, dalawa. Grabe, ang mahal. Kaya isa-isa, tipid-tipid tayo ngayon. Yan, malambot na yan. Ngayon, ang ilalagay natin uli itong ating talbos at saka saluyot at saka alugbate. Yan. Ilagyan ko na rin ng Magic Sarap yan, wala nang asin. Kasi lalagyan ko ng bagoong at saka patis. Baka mamaya umalat, mahirap na. Imbis papaano tayo na ano, lalo tayo magkaroon ng sakit sa bato. Yan na. Takpan na natin muna yan. Tayo natin ang kulo. Ito. Lagay natin ng pabida-bidang bagong isda from Pangasinan. Kalamansi. Mamaya na yan. At patis. Silver Swan, baka naman nakailang ulit ka na. Nagpo-promote na ako sa'yo. Marami ka ng utang. Tsaka ito ang ating pang halong isda. Daing bangos na kalahati. Natawag inabraw. Ano ba ang tawag pa? Inabraw. Tapos, bulanglang. Tawag pala iba. Daming kasi pa ano nito eh. Pero tawag kasi nito inabraw eh. Inabraw. Up, tama na yan. Lagay natin si patis. Kunti lang kasi may ano pa. Lagay natin bagong isda. Kunti lang din. Wap! Pampabango lang siya. Okay na yan. Lagay natin ang ating kalamansi juice. Marami-rami yan. Sarap niyan. Hop, tama na. Sayang to. Mahal pa naman ang kalamansi. Uy, ay, buto. Tama na yan. Sabay na natin tong daing na pritong bangos.
Tapos na magluluto na ako kasi darating ang aking estudyante. Up, takpan natin. Antay tayo ng ilang minuto. Sarap niyan kahapon. Ang luto ko is ganun din. Kaya lang, iba naman. Pritong tilapia. Ito, bangos. Hindi ako magsasawa sa ganyang ulam. Mas gusto ko nga ang ganyang ulam eh. Mga ganyan. Isda, paksiw. Sa hirap ng buhay ngayon eh. Kailangan magtipid. Yung 500 mo, isang puntahan lang. Oh. Okay na ito. Luto na. Tikman natin. Manyaman. Mangan tamo. Patay na naman ang ano nito, diet nito. Lubog na naman. Bye-bye. Tama na muna, guys. Ako'y magsasaing pa. Darating ng aking estudyante maya-maya. Wala pang makain. Baka ipagalitan ako. Baka magdabog pagdating walang makain. Bye! Ito yung aking pagmumukha. Baka sabihin ng iba, eh, hindi ako nagpapakita. Bagong upit, gagong upit pala. Hindi bago, gagong upit pala.